Maganda ang sobre nito. Oh. Ganito sana. Maganda ang malalaki ang parmerial. Oo. Ito yung naispatan natin doon sa tapat ng bahay. Nakaparada. Na medyo malayo. Binabalutan nila ng kuwan muna. Ganda, kinis. Oh. Binabalutan ng fiber ang ginagawa. Ito mahaba. Ito saktong-sakto ito kung ito'y yung ligason lang sana ay buka. Ay, ayun mga kasoyo. Gawa ng uh, nabundol ito ng kuwan ay nabundol ng kapwa bangka. Ayan oh. Napalutang na pala. Ayan, may gin. Ayan oh. Magandang hapon mga kasoyo. Ngayon lang ulit na nakapasyal dito sa lugar na ito. Dito yon sa parting Maligaya. Tamang uh, short video lang tayo ngayon mga kasoyo. Dito mga area ng mga kitangan. Ang ganda ng bangka mga soyo, bago. Ito yata yung naispatan natin doon sa tapat ng malapit sa Triple C sa unahan. Ito yun oh. Uh, bangkang pamiwasan siguro to. Para mga style bangkang pangulong. Oh. Ayan. Silip tayo dito. May mga bangka rito, mga tinatabi din. Kaya nung bangka yung kuya? Bago.
Pamiwasan sa tabi.
Ha?
Pamiwasan sa tabi sa tabi na.
Pami ito, ito. Ito.
Ah, Papa City. Pamiwasan.
Kaya nung kanyan? Hindi.
Pabisan Village.
Ha?
Pabisan Village.
Ah, taga Visayan Village ang may-ari nito. Mga soyo, bago.
Bangka ba?
Laking bangka ito. Pamiwasan ito para ma para mukhang bangkang pangulong ano. Ang poste ay bakal. Ang kuan, palo. Parang style bangkang pangulong. Ari nga nang gawin pangulong ngayon pagka ganda ng forma mga kasoyo.
Meron din. Meron may pagkuhan.
Ay, isang mga bangka rito mga soyo. Ang mga katig ay bakal. Ya, mga pang iba dito nagkikitang. Dali din pala mga puno dito ng bagyo, no? Pati yung kubo-kubo. Buti hindi na wasak. Paspasan sila pagtatali, oh. Ito ang hindi pa natin naakyat to. Itong bangka na to.
Ganda ng porma oh. Parang yung kahawig doon sa bangka ni Paring Adonis. Ganito mga kasuyo, pati tindigan. Lalaki ng uh, Baltic pati. Ganda rito mga kasuyo, may bangka ditong brand new. Tamang uh, chismisan ulit tayo dito. <laughs> Wala tayong upload ay, di maghanap tayo ng chismis. <laughs> Ganda ng bangka ko yang ah. Kaya nung bangka ito ah, isa. Ayan, nag, nagba-vlog-vlog lang ako. Wala tayong mai-vlog doon. <laughs> Wala na isda. <laughs> Sa'yo pa ito ah.
Oh. Ah, ito.
Oo.
Ang kapatid ko.
Ah, sa kapatid mo.
Oh.
Pang ano, lambatan?
Hindi pang tourist.
Ah, pang tourist. Oo. Ayos ano. Itong iyo pang
Panghila rin to ng ano, banana boat.
ah, panghila ng banana boat. Ayos na. Laki ng laki ng kita mga kasuyo pag maraming mga tourist ano. Pag sabay-sabay ang tourist dito eh. Yung banana boat sa iyo rin po.
Oh, sarili.
Mm, maganda pagka may banana boat ka, meron ka ring isang bangka panghila. Magkano ngayon ang kwan kuya? Pag halimbawa per head sakay sa banana boat?
one fifty per hit.
Ilang minuto 'yon?
thirty minutes.
Ah, tra- ah, kalahating oras.
Oo.
Ang sakay ng banana boat mga ilan naman? Mga sampuan.
Depende, may sampu, may sampuan.
May sampuan ang karga.
Sa Dragon Boat naman ay dose.
Oo. Ah, isang purma nito, pang tourist mga kasuyo.
Oh, pagka sino may gustong pumunta rito sa ano, Dinahican.
Oh, Dinahican mga kasuyo sa mga gusto. Dito sa may Maligaya to kuya no?
Oh, Maligaya, Magal Magallanes.
Oh. Oh, ah, Magallanes, Magallanes. Oo, Magallanes to mga kasuyo. Doon yung Peaceport oh, yung makikita niyo yung Peaceport. Papunta lang kayo papunta rito. At uh, marami ditong mapaglilibangan pagka gusto niyo mga ganyan, mga banana boat. Ayan.
Pwedeng mag-island hopping.
Mm, island hopping. Punta doon sa kabila. May pangalawang ilog, maganda doon magpicnic. Sa may pangalawang ilog na yon. Ayos tong bangka na to. Mahaba oh. Janggas style. Maganda ang sobre nito oh. Ganito sana. Maganda ang malalaki ang parmerial. Oo. Wala lang siyang hubog mga kasuyo. Laki pala ng kasko nito. Ah, dalawang dangkal mahigit itong kasko nito. Ganitong kasko maganda. Aring palakihin pa ito. Oo, maiksi lang kasi itong roda nito sa kabila mga kasuyo.
Kung ito'y madugsungan ng otso, eight feet. Eh, kung mga kula ito. Mababa lang ang kanya. Maganda ang pangsobre mga soyo. Ganito ang plano ko sana sa bangka ko. O, dos ang kapal. O, dos y media yata ito. Ganito. Tapos diretso na kuan, diretso na sapatos ito. Diretso na sapatos. Siya nga pala yung aking bangka mga kasuyo ay hindi ko lang na i-vlog sa sa channel ko. Pero naka-for sale yun. Yung bangka ko naka-for sale. Pinabenta ko dun sa kaibigan ko na taga Rizal, uh, sa may Bungliw, uh, Barangay Rizal. Uh, may kaibigan tayong manggagawa doon ng bangka. Ay maganda kasi siya pag nagpost ay marami na siya nabibintang bangka. Ah, uh, yun nga lang ay five percent ang usapan namin. Kung magkano yung presyo ko, may five percent siya. Sa akin na siya magkukuhan, hindi na siya magpapatong. Bahala na siya doon pagka naibenta yung bangka natin. Plano ko ay gagawa tayong malaki-laki. Ganito sana ang kasko mga soyo. Ganda ng kasko nito. Ganda ng kasko. Lapad. Kasyang kasya dito ang four D R five. Maganda dito mga soyo pagka ang ligason may hubog. Kung may hubog lang sana to, lalapad pa itong ibabaw. Tsaka makarga. Ganito lang sana kaganda oh. Kasko. Ganda ng kasko mga soyo. Mapanood ko yung sa Facebook ay binabalutan nila ng kuwan muna. Ganda, kinis. Oh. Binabalutan ng fiber ang ginagawa. Epoxy muna. Habang tuyo pa yung epoxy, ay habang basa pa yung epoxy, lalapat yung yung fiber, yung fiber mat. Tapos hahaplasan ng epoxy reducer or yung uh, lacquer thinner, yung iba hinahaplasan. Pagka tuyo, saka haplasan uli ng ng epoxy, pakikinisin para hindi tambilukin ba yung kinukutkot kasi yung ibang kanay. Merong ibang kahoy na hindi tinatambilok, pero yung iba ay halos mga kahoy ay kinukutkot na ng tambilok. Ganda oh. Mas ma kuha lang yung atin mga kasuyo, yung triple Z, mataas lang ang parka na yun. three feet. Ito kasi may sobre na to eh. May sobre. Ganda ng sobre niya. Ganito sana. Ganito ang sobre sana maganda oh. Tapos idiretso papunta doon.
Ganda ng pagkayari. Titibay, lalaki ng kahoy. Ang gawin lang palang panturis to. Ganda ng kanyang <laughs> ganito style yung aking kuwan dati. Yung aking kamarote. <laughs> Ganitong ganito. Ayos. Luwang dito. Kasya dito ang four D R five mga kasuyo. Anong makina nito kuya? Single piston lang? Single piston?
Oo.
Yung ni Bunlot? Oo.
Baka si two forty.
Maganda dito si two forty.
Oo.
O kaya
Kaya yung isa, yung sa kapatid ko rin na isa.
mm, si two forty.
Si two forty.
Ah, maganda dito, matulin. Kaya yung sa akin, Mazda R F. Kasyang kasya yon dito. Ganda. Ganda ng kanyang mga parts eh. Talagang dito na rin ang uh, diretso na ito kuan. Sapatos ng ng paltik. Tiba ito. Pinakang sapatos na. Ganda sana dito kung may mother post na two by two. Kabilaanan. Dalawa dapat ang mother post. Pag makagawa tayo ng bagong bangka, so pag halimbawa maka mabinta yung triple Z, ganoon ang gawin natin. Bawat kuan ay dalawa ang mother post, ipit dito. Ipit. Ito mother post to siya. Ito may mother post din dito, kabilanan. Kung saan yung talian ng paltik, doon ang dalawang mother post. Boy, tatlong paltik, ay di magiging anim na mother post. Kabilanan, dalawa-dalawa. Yung mga talian. Ah, dito na pala nila tinatali. Hindi sa labas. Ah, walang talian dito sa labas ay. Ganda. Pang tourist. Ah, mga kanya-kanyang repair ang mga kwan dito. Nasaan na yung lumubog na bangka? <laughs> Nahanap pa talaga eh. Nasaan na yung lumubog na bangka dito? Naispatan mo?
Ayun o. Lutang na.
Ayun mga kasoyo. Gawa ng uh, nabundol ito ng kwan ay nabundol ng kapwa bangka.
Ayan oh. Napalutang na pala. Yan, may ginamat, napalutang na. Bagay, makina lang ang kunin dyan. Overhaulin. Siguro yung ibang mga damage na lang dyan, yung pagka, siguro, hindi naman siguro abot siguro yung radyo siguro dyan. Ang mga kuwan dyan, mga battery. Ayan, talagang cleaning operation yan. Talagang gano'n lang talaga ang buhay ng uh, may bangka. Hindi natin alam yung kasiguraduhan. Maski nakatali lang sa buya, hindi pa rin natin masabi. Talaga ang disgrasya ay darating din. Talaga, hindi na mapipigilan. Oh, madaming bangka nga dito, Pangulong oh. Dito yung mga Joam na sinasamahan ni Don T V. Ya, wala ngayong laot ng mga Pangulong. Tambay talaga. Lakas talaga na amihanin mga kasuyo. Itong bangka kuya, kanino to? Kilala mo may-ari nito? Brand new honey. Bago. Vince Vince Chan.
Winston. Hmm.
Parang style Pangulong honey. Kalalaki ng paltik. Pero oh,
Maiksi, ano? Maiksi yung ano niya, parang konti.
wala na siguro makita nga yung mga kahoy na mahaba. <laughs> Kaya pipilitan talagang kung ano yung haba na yan, yun na talaga. Yung iba nga ay dugsong na lang ay. Yung kay Boss Ricky ay dugsong na lang din. At uh, ang kahoy ay may iksi na, wala na makuha lang sigurong kahoy ngayon. Tuwid na straight talagang diretsuhan. Ang ganda naman ang porma, oh. Talagang uh, kasya dyan siguro dyan ang mga mga pinakamahina dyan mga soyo, one hundred fifty bloke. Paspasan sila pananali oh. Baka ilikaw siguro to ng uh, kuan. Ililikaw siguro to ng uh, ibang lugar. Kay dito sa Pacific Ocean ay bugabog naman ang panahon. Ganda nito. Haba. Ano sukat ng kasko nito kuya?
Hindi ko na, hindi ko alam eh.
Ganda ng kasko eh. Oh. Lapad.
Tama-tama tong kasko na to. Ganito yung hanap namin ni Amigo Vic para makapag uh, unti-unti ba. Pagka may pera, oh, buo. Buo utay-utay. Hanggat sa mabuo, hanggat sa makumpleto. Unti-unti pag may pera, oo, materyales, bili. Hanggat sa mabuo ba. Yan sana ang plano namin. Kaya kung mabinta sana yung Triple Z mga soyo, sana mabinta. Para makagawa tayo ng mas malaki-laki sa Triple Z. Ito, oh, mas mahaba to sa Triple Z. At uh, mas malaki ito mga kasuyo. Mas malaki ito. Ma mababa lang yung parka niya. Yung sa Triple Z kasi three feet eh. three feet yung taas ng parka. Tapos dito tumaas na rin pa ganun. Mas matangkad nga lang yung Triple Z dito. Kaya punggok tingnan, punggok. Ito mahaba. Ito saktong-sakto ito kung ito'y yung ligason lang sana ay buka ay ayos sana. Makarga ito. Kasi wala, panturis lang naman ito. Pandito dito lang. Kaya pwede na to. Maraming karga nito. At ako'y nagpapahanap lang pati ng kuan, mga kasuyo, ng ng kaskuhin. Para ang hanap namin ay kuan, twenty-four ang buka, tapos thirty-seven feet ang haba. Haba ng uh, kasko. Ganitong ganito. Ayan na mismo siguro yon, yung sukat niyan. Wari ko, mga twenty-five siguro ang kuya o twenty-six ang buka. Lapad eh. Ganda ng porma mga soyo. Pero mas malupit talaga ito pagka nagkaroon tayo ng ganito. <laughs> Ah, si Sir Paul lang hinihintay ko mga kasuyo para magkaroon tayo ng ganito. Yan. Pag yan ang uh, mga project ni Sir Paul ay sure ball. Magandang income. Ganda. Paspasan sila pagtatali. Brand new bangkang pamiwasan. Hindi lang tayo makaakyat mga kasuyo. At uh, wala pa tayong kakilala dyan. Wala pa tayong masusuyo. Maganda sana kung maakyat natin yan. Makita natin yung loob, pati engine room. Maitutur ko sana kayo. Hindi bale kung uh, ito'y mabigyan tayo ng pagkakataon at matukyan natin kung sino bangkay, bantay bangka dyan. Ito yung naispatan natin doon sa tapat ng bahay. Nakaparada na medyo malayo. Uh, sana mabigyan tayo ng pagkakataon na Makuha natin yan, maakyat natin yan. Ganda oh. Halos kwanto. Mas malaki-laki nga lang yung kay Boss Ricky dito. Mas malaki-laki yung kanya kaysa rito. Pero halos yung tayo ng kamarote oh, magkaparehas. May tiris-tiris din. Oh. Ito bakal ang ano, bakal ang palo. Yung kay Boss Ricky, kadalasan dito pag mga bakal ginagamit sa pangkulan yan eh, sa bakang pangulong. Pag sa mga pamiwasan ay uh, kuan, mga kahoy kadalasan. Siguro wala na siguro makuha ng kahoy. Kaya ayan, ito maganda din ang bakal. Kaso nga lang ay taon lang din ang bilang. Siyempre ito ay mabilis mabulok. Uh, pinakakuha, apat na taon, pinakang matagal na yan. Pag mga bakal-bakal, pag hindi G I. Kaya talagang skarkilo naman tingnan, no? Naka-welding. Matibay din naman yan, bakal. Dapat ay makakapal para lalaki ng ng paltik mga kasuyo. Parang kuwan talaga eh. Parang pangbangkang pangulong. Ilan ang paltik ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, an, ah, lima. Isa lang ang paltik sa hulihan. Tigi isa lang na malalaki. Yung kay Boss Rick kay bali pito yun. Dalawa sa unahan, dalawa sa hulihan, tapos tatlo sa gitna. Kaya pito. Ito lima lang. Ayos. Tamang chismisan lang tayo dito ngayon mga suyo. Ayun. Yung bangka lumubog. Skarkilo na. Palutang na. Dati dito tayo nagbablog mga kasuyo, mga bangkang nire-repair dito. Dami dati noon. Ngayon wala na. Wala na nang repair dito. Wala na tayong mapaglibangan uli. Hmm. Kanya-kanyang panday dito. Mga wash out siguro sa kuan, wash out sa bagyo. Mga bangkang ni-repair doon na doon, mga kasuyo. Yung layong yan. Yan, yung papasok na ilog na yan. Ba, malaki malabo na. Ayan.
Yan, yung papasok na yan. Ay, naki, hindi na kaya ng aking zoom. Nakinanghihina na itong aking cellphone. <laughs> So yan, ganda. Nagandahan ako dito mga kasoyo. Kung gagawa tayo uli at mabenta yung Triple Z, oh, mas malaki-laki dito. Nagkarga ng mga kon mga soyo, mga dose bloke hanggang kinse bloke para pasok pa sa municipal. Yun ang gusto ni Amigo Vic, para hindi pang marina ba. Hmm. Ayos. Ya. Oh, ito, double engine. Ah, di kuan pala ito, di krudo. Walang kuan. Walang tawag nito. Walang karburador. Oh, mga di krudo ito. Dalawang engine oh. Ayos ah, nasa tagiliran lang ah. Patabingi mga kasuyo. Sa gilid, pinatapyas yung ihi ng timon. Tapos dito nilusot. <laughs> uh, para paraan lang ba? Talagang ayos. Ganda ng kasko. Ang tipuhan ko kasko eh. So yun, balik na ulit tayo sa ating pinanggalingan. Tamang pasyal lang tayo dito mga soyo. Galing ako doon kanina. Eh, nagtingin-tingin lang ako. Salamat kuya. Dito lang ako. Ah, ano pangalan, pangalan niyo po? Pangalan niyo po? Ha? Ayun, shout out na lang po. Ayan, salamat. Ah, dito lang ako muna. At, uh, tamang chismis lang tayo mga kasoyo. So, ispatan natin yan. Pagka mabigyan tayo ng pagkakataon ating ma matutur ko po kayo dyan pagka nakaakyat tayo. Ba, ayos din itong bangka na to ah. Yan mga kasuyo. Tinagalog. Ito. Haba ng sungo. So yun. Bago tayo magtapos mga kasuyo, shout out po kay Brother Manny Pascobillo. Ingat-ingat po lagi dyan sa pagmamaneho, brother. Kay tatay, kamusta po? Uh, Sir uh, Paul Laguiras, magandang hapon po sa inyong lahat. Ingat-ingat po sa trabaho, Sir Paul. Ayan. Shout out kay Angel sa iyong uh, anak. Ayan. Pati kay Sir Jello M. Kay Ma'am Jeneline Toledo. Shout out po. Kay Dong Edwin Official.
Ingat-ingat po kayo palagi. Ayun, may music na, tamang-tama. Hanggang dito na lang muna yung ating video mga soyo. Tamang chismisan lang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po sa ating lahat. Babus!